three five nine nine na lang.
Alay.
Yan.
O, three five na lang. Kuha mo ako. Mag- nagpapahulugan din ka dyan?
Hindi. Hindi pa.
Ay, hindi. Ano yung cash?
Ay, oo.
Uh, ano kang mga brand na hindi, ninay? Pwedeng makautang?
Ito, Tech, Tecno, Infinix, lahat ng brand.
Ha? O, pwede kang makautang.
Hindi.
O, papasko na laang. Aray, iPad.
Mga akin yan pwede.
Ay, hindi ka sa iyo, aray. Kala ko na may business mo, aray.
Hindi pa. <laughs> Sabi ni Lord, ah, sa tamang panahon daw.
Ah. Ano ga, aray?
Ha?
Ano, aray?
Para sa church.
Ah, ito ang iyong pledge.
Mm-mm.
Yun, para kay Lord.
Yes.
Sa pakita ko na lang yung pastora.
Bye.
Ah. Bay, pupunta ka bukas. Tsaka si F.
Papaalam pa ako.
May pasok ka kahit linggo.
Mm-mm.
Hello. Sige na, Ninay, salamat. Bye-bye.